Mapagpalang araw po muli, dito na ako sa Tulay na Lupa. Yan. So, yan, update tayo sa kaganapan dito kasi ang tagal-tagal na rin po ako hindi nakabalik dito sa Tulay na Lupa, ano, sa bahay po, ano. And thank you so much kay Madam Micaela Guya sa magpatura sa Catanauan, Batangas. So, for today video po, dito po ako ngayon kila Mama. Yan, kasama ko sila Ate Rupa ngayon. And shoutout muna po kay Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab, Ate Edo Vlogs. Kahapon po ay galing ako ng Daet. To Daet. Siguro nakadalawang balik ako ng Daet, pero hindi rin ako nakatuloy, ano, sa pupuntahan na pupuntahan ko po. Kaya babalik ako po sa, ano, Lunes. At try ko po makabalik ng Lunes kung sigurado na po yung lakad namin, mga kalingap, mga kababayan. Shout out po sa inyong lahat sa mapagpalang araw, gabi sa inyong lahat, mga kalingap, mga kababayan natin, mga ka-OFW, yan, shout out po. Yan, thank you so much. Ako po yung pansamantalang dito po ako sa bahay. Wala na po ako ngayong work, walang trabaho, pahinga, and pahinga pa sa Batangas. Pero mas maganda na nandito kasi gawa ng, yun nga, makasama yung pamilya, ano, sila mama, sila Ate Rupa. So, yan. Abang-abang na lang tayo sa susunod na mga video ko, mga uploads. Shout out po sa inyong lahat. Shout out muna kay Kuya Val, kay Ate The Vlogs. Yan, shout out po kay Aljus Eagle TV, yan, Kuya Coco Marty, Rich Falcon, Kaprondi, at Kindred Official, Vincent Calyada, sa lahat na rin po na nagmamahal sa akin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang sumuporta, Laura Brakit, and <clears throat> Miss Ganda, ayan, Binibini, sa lahat na rin po na nagmamahal sa akin. And thank you, thank you very much kasi kayo po ang naging provide na nakarating ako ng Bicol. Sa tinagal-tagal ng biyahe, ano, travel o to Daet, siguro mga 15 minutes biniyahe. Mula Batangas po, 10 minutes po ako nakarating, ano. Kaya pasensya na po kayo kung nawala po sa ere yung live natin, nawala rin yung pagba-vlog ko sa Batangas kasi gawa ng nasira yung CP kong isa. So, yan, pasalamat ako kay Lord kasi buhay tayo, naging malakas tayo, maging stable sa ating mga buhay. Unang-una sa mga kapatid na nagmamahal, ano, sa akin, sa mga sumusupporters, mga organic supporter, thank you, thank you so much kasi hindi po kayo napapabaya sa akin.
And thank you so very much po kay Aljos Eagle TV, Kuya Coco Marty. Yan, thank you so much sa mga suporta ninyo. And thank you so much mana po kay Rich Falcon sa kanya magdala dito. Sa mga sponsor po, ano, thank you, thank you so much kasi po kahit wala po, kahit nayan po rin po kayo na gumagabay sa akin at sumusuporta, nagpaparamdam pa rin po kayo. And thank you, thank you so much. At kay yan, kay Ate Sarli, kay dyan sa ano, Martin, yan kay Kuya Marty, kay Marlon, shout out kay Kuya Marlon dyan sa ano, Catanauan, Batangas. At thank you, thank you so much sa pagpapatira sa aking Catanauan, Batangas kasi time check po tayo, alas 6 na pala po mga kalingap, mga kababayan. And yun nga po, sa tinagal-tagal po ng panahon, sa tinagal-tagal ng oras, ay laki ang pinagbago mga kalingap, mga kababayan natin. So yan, ngayon po for today video po, lilinisin ko po itong harapan ng bahay ko. Yan, so ito nakikita ninyo yung kalat ng basura. Yan po yung basura na yan. Itatabi po natin dun ano. At medyo madumi na itong harapan. Nakita ko dito pag uwi ko. Yan o. Yan po yung gagawin ko dito.
Sa tako lang.
Kung saan ko pwede pong itapon yan, ilagay sa tamang lagayan.
Lagay sa
Tatapon po yan. Lalagay ko po sa sako kaya sa kung saan pwede.
sako lang.
So yan mga kalingap, yan po yung muna ang update dito sa bahay, ano, dito sa bahay nila Ate Rupa.
Wala nang load oh. Yeah. Ne.
And sa susunod na taon po, susunod na punta ko po dito. And nag-stay ako mga 2 weeks, mga 2 weeks pa po ako dito, no, mga 1 week at 2 weeks kasi gawa ng makikiusap na kay Kuya Bal na baka magsama na rin po ako sa Landing Pan para dumire-diretso na yung pagbablog ko po sa YouTube channel ko, para yung channel ko po ay di ko na pabayaan.
Load.
Marami kasi nagsasabi na napabayaan ko ng YouTube channel ko, napabayaan ko yung pamilya ko o kung ano pa man. Ako po natin naging busy rin po sa work dati noon. Dami kasi akong napasukan ng trabaho.
Wala tayong walis.
Yan po, kaya to time na ang trabaho talaga hindi talaga pinababayaan. Kaso lang, di ewan ko ba sa sarili ko kung bakit ako nagkakaalis-alis sa mga trabaho ganyan. Hindi ko alam. Siguro may plano si Lord sa akin kung bakit mapapalayas tayo, napapaalis sa mga trabahong mas maganda yung napipistuhan.
Wala tayong load.
And thank you so much po sa mga nagmamahal sa akin. And sana po patuloy nyo kong pagsuportahan sa aking YouTube channel para sa family ko po. And wala na po tayo kung ano pang way, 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 way sa ating sarili. Wala na po kayo maririnig sa akin kung ano pa man. At alam po, masasabi ko lang sa inyo, kung patuloy kayong sumusuporta, and thank you so much. Kung di naman po, thank you, thank you so much din po. Kasi kayo po naging daan kung bakit ako naging YouTuber. Kayo po naging nakilala ko sa social media, with social media, mga kalingap. Kayo po ang nakilala ko po. Kilala ko po si Kuya Val, sila Ate The Vlogs, and Kalingap Rab. Alam ko na nayan po kayo naggumagabay sa akin, mga nag-a-advise na kung ano, anong way ang dapat ang gawin sa sarili. Kaya po ko nakakadalasan din nakakapag-upload, number one ang problema ko dito, internet. Hindi naman po ako sa nanghingi po, no. Nawala po ako ng, wala po dito ang internet sa bahay. Saka naglo-load lang po ako dito, preload. Preload. O pag walang pera, wala talaga po, mga kalingap, mga kababayan. So, yan, sana maging stable na yung channel ko, maging malakas, ano, bumalik na rin sa dati kasi gawa ng kawawa talaga yung family ko kung hindi ko pagpapatuloy po yung YouTube channel ko po. Dito na lang po ako kukuha ng makukuha ng mga pagkain nila Ate Rupa, nila Mama. And yun nga po, dito ko kukuha ng mga kagamitan at yung ano, yung mga pangangailangan po. Makakasama ko po dito si Kaprondi Vlogs. Yan, pansamantala po magsasama po kami po sa Lunes. Alas 8 po ako pupunta doon sa bahay nila. Ayan, sama tayo dyan. Abangan po ninyo po yung pupuntahan ko po, ano, sa Lunes. Abangan po ninyo kasi pupunta po ako la Kaprondi. Yan. Shoutout po Kuya Kaprondi Vlog. Kay Kaprondi. Yan, shoutout kay Kaprondi. Shoutout po Rich Falcon TV. Yan, titingnan po natin kung anong kaganapan sa kanilang ginagawa. Maraming salamat po and God bless. Sana mabuhay po tayo lahat at maging stable sa ating pamumuhay, maging pananaw ang sarili natin, maging daan sa ating mga pamilya, sa ating mga kapatid. Yan, salamat po and thank you so much. At kay Tita Shirley po, thank you, thank you so much from Hong Kong o kung saan man po kayo dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Yan, shoutout po from Italy sa inyong lahat. Ano, kung saan sana po tayo nakakarating, ano, nakakarating yung YouTube channel po natin. And thank you so much po kay, ano, thank you so much kay Tita Harjane, ano, shoutout po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. And God bless po. Pa-follow po ng aking Facebook account. Yan, Jose Francisco, sa aking page na Jose Francisco. Ang ano pa lamang followers ay wala pa pong followers nata o meron na nata. Di ko rin po alam kasi di pa ako nag-upload sa aking Facebook.
At sa ano po, sa aking TikTok account, Love Kita A. Yan, shout out tayo sa Love Kita A. Love Kita A. Yan, pa-support po ng aking TikTok account. Yan, so hindi po nagpa-follow po, ano, i-follow po ninyo yung TikTok account ko po. Meron po yan na subscriber, ay meron na po followers, 2,460 na followers po yan. Yan TikTok account niyan. Maraming maraming salamat po and God bless. Mabuhay. Thank you so much. Sana ho, maging tayo maging malakas, maging stable yung pamumuhay natin. Thank you so much po and God bless. Abang po natin yung next na video ko po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!